Nasa front page na naman ng balita si Justin Bieber dahil na naman sa kanyang charity work na nagbibigay ng pagkain sa mga ulila sa Africa, pagtayo ng mga bahay sa Cambodia, at pagtulong sa mga matatanda na tumawid ng kalsada. Yup, na-photoshop ang mga litratong ito. At yup, si Justin Bieber ay nasa spotlight dahil hindi pa rin ito natuto. Madaling araw noong Martes, si Justin Bieber at ang kanyang kaibigan na si Lil Za ay nagdesisyong batuhin ng itlog ang bahay ng kanyang kapitbahay. Hindi natuwa ang mga nakatira doon. Ayon sa kanila, mahigit $20,000 ang halaga ng pinsala sa kanilang bahay at tinawag nila ang pulis na nakakuha ng search warrant para sa bahay ni Bieber. Pagdating ng pulis sa bahay ni Bieber ay natagpuan nila ang mga ilegal na droga na nakalantad lang at hindi nila tinangkang itago. Akala ng pulis noong una ay cocaine ang drogang natagpuan nila, pero ayon sa report ng TMZ, ito raw ay molly or MDMA. Ilegal pa rin. Sinabi ni Bieber sa pulis na wala siyang kinalaman sa mga droga at dahil mayaman na artista si Bieber, si Lil Za lamang ang inaresto ng pulis. Makakasuhan ito ng felony drug charges. Hindi raw natuwa si Bieber na naglakas loob ang pulis na halukayan ang kanyang bahay, pero ayon sa pulis ay nakipagkoopera naman na maayos ang popstar.
Mr. Bieber has security that we contacted. Mr. Bieber was in the residence with some other various friends that apparently had spent the night, and everybody, including security, was cooperative.
Baka ang insidenteng ito ang tutulak kay Bieber na gumawa ng mabuti kaysa sa magloko. Pero mukhang malabo yan eh dahil nagbitaw siya ng ganitong salita.